So ayun nga guys, no? Ayan. Mukhang pagod na pagod na ata ang mga kasamahan natin ngayon ah. Sarap ng tulog nila guys. Ayan. Sarap ng tulog nila oh. Ayan guys oh. Ayan guys. Isa guys. Ayan. Aga-aga pa guys. So ngayon gigisingin natin para magbahog ng baboy. Para pakainin yung mga baboy. Ayan, so guys, papakita ko lang sa inyo kung paano namin pakainin ng baboy. Guys, no, kakagising ko lang sa kanila kaya diretso na agad kami dito sa baboyan guys. Ayan. Ayan, oh. Sarap ng tulog nila kanina guys dahil pagod siguro kanina sa bukid. Yung pangangahoy namin kanina. Ayan, so ngayon nandito na kami sa baboyan guys. Ayan. Papakainin namin sila guys. Ayan guys oh. Napakalaking baboy niyan guys. Guys, yan. Ayan guys. Yan to, may naligaw pa guys. Ayan guys, may mga anak-anak pa dito guys, yan. Ito pala yung baboy dating buntis guys, nanganak na guys, ayan. Ito pa guys. Ayan. Sa kabila guys, yan. Guys, oh. Ayan guys, yung mga baboy pala, mga baboy na to guys, no. Hindi ho talagang totaling sa amin to guys, paalaga lang po. Ayan, paalaga lang po sa amin. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood ng aming video. Huwag natin kalimutang mag-like, share, and follow, and subscribe, no? Paki-comment na rin, no, kung taga saan kayo para malaman namin kung saan umabot ang aming mga video. Maraming salamat po. Thank you.